Tayo po ay naririto ngayon upang magbigay pugay at pasasalamat sa mga bayani ng ating bansa, ang mga miyembro ng ating sandatahang lakas, ang ating mga kapulisan at iba pang mga uniform personnel na nasawi o nasugatan habang sila'y naglilingkod sa bayan. Ang okasyong ito ay nagdudulot sa atin ng magkahalong emosyon, panghihinayang, sapagkat ang ibang mahal sa buhay natin ay wala na sa ating tabi upang makipagsaya. At kasiyahan sapagkat ang kanilang mga kabayanihan ang dahilan kung bakit tayo ay nagtitipon-tipon ngayon at nagmamalaki sa kanilang mga ginawa. Alay natin ang araw na ito bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan. Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Ang kanilang halimbawa ay patunay sa, laka, sa likas ng galing, tapang at dangal ng mga Pilipino at sa di matatawarang pagmamahal natin sa ating bansa. Maraming salamat sa ating mga bayaning hindi lamang namuhay at nabubuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino at sa isang sangkatauhan. Bukod sa pagpapahalaga ng kanilang pagpapakasakit, kinikilala din natin ang iniiwan nilang malaking kontribusyon sa pagkakakilanlan ng kasaysayan ng Pilipinas. Ang kanilang sakripisyo ay hindi natin malilimutan. Ito ay bahagi ng ating kolektibong kamalayan. Sa puntong ito, nais din natin ipagdiwang ang tagumpay ng programang Comprehensive Social Benefits Program o C S B P. Sigurado akong, sigurado akong lahat kayo ay nandito ngayon ay natulungan na nito. Ang mga tulong medikal, pinansyal, edukasyon, trabaho, pabahay, at iba pang mga social welfare assistance na kalakip ng C S B P ay nararapat lamang para sa inyo, sa mga pamilyang naulila ng mga magigiting nating kawal sa gitna ng labanan. Taus-pusong pakikiramay po ang, sa mga pamilya ng naiwan nila. Asahan po ninyo na ang pamahalaan ay patuloy na magsisikap upang mabigyan ng kaukulang suporta ang ating kapulisan, kasandaluhan at iba pang hanay upang magampanan, la, na magampanan nila ng maayos ang kanilang mandato. Kasama sa pagsisikap na ito ay ang tiyakin ang kapakanan ng inyong mga pamilya sa pamamagitan ng mga programang tulad ng C S B P.
Ang tagumpay ng mga proyekto ng gobyerno ay tagumpay natin lahat. Kung kaya naman, inaatasan ko ang mga kinauukulang ahensya na tiyakin ang maayos na implementasyon ng mga ito. Siguruhin ninyo ang mga benepisyo ay mabilis na makakarating sa ating mga mamamayan. Sa pagsulong ng bagong Pilipinas, lahat ng mga Pilipino ay uunlad at magiging katuwang sa transformasyon na ito. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay kayong mga bayaning Pilipino. Magandang umaga po sa inyong lahat.